Meron ako napakinggan na homily nito lang nakaraan. Sabi ng pare, successful people get what they want. Ang happy people naman daw want what they get. Nung narinig ko yun, hindi ko masyadong naintindihan. Sabi ko, paano ba to? Kaya, ano ba ibig sabihin ng ganun?
Ang kasabihang ito ay naglalaman ng malalim na kahulugan na nag-ugnay sa dalawang aspeto ng buhay, tagumpay at kaligayahan. Narito ang paliwanag. Successful people get what they want. Ang mga matagumpay na tao ay nakatutok sa pag-abot ng kanilang mga layunin. Madalas, ginagamit nila ang kanilang kakayahan, disiplina, at pagsusumikap upang makamit ang mga bagay na kanilang pinapangarap, tulad ng yaman, posisyon, o iba pang mga materyal na bagay. Nakatuon sila sa resulta o sa kung ano ang nais nilang makuha mula sa kanilang mga ginagawa. Happy people want what they get. Ang masaya naman na tao ay natututo o pinipili na magpasalamat at masiyahan sa kung ano man ang mayroon sila. Hindi sila nakabatay sa mga kondisyon o bagay na wala sa kanila upang maging masaya. Ang kanilang kaligayahan ay nagmumula sa pagpapahalaga sa kasalukuyan at pagtanggap sa mga biyayang nasa kanilang harapan. Ang pagkakaiba. Ang successful people ay nakabatay ang tagumpay sa external achievements, kung ano ang kanilang natatamo. Ang happy people naman ay nakatuon sa internal contentment, ang kasiyahan na hindi nakasalalay sa materyal na bagay o resulta, kundi sa kanilang pananaw sa buhay. Mas malalim na kahulugan. Kapag successful ka, maaaring abutin mo ang gusto mo, pero hindi nito otomatikong ibig sabihin na masaya ka. Kapag happy ka, natututo kang mahalin o tanggapin ang kung anuman ang dumating sa buhay mo, maganda man o mahirap, na siyang tunay na nagbibigay ng kapayapaan. Reflection para sa iyo at sa iyong mga tagapakinig. Magandang itanong, ano ang higit nating pinahahalagahan, ang pagkakaroon ng tagumpay o ang pagkakaroon ng kaligayahan? Maaari ring pagtimbangin kung paano natin pwedeng pagsamahin ang dalawa. Paano kung ang tagumpay ay hindi lang makuha ang gusto, kundi matutong pahalagahan kung ano ang mayroon tayo? Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na hindi lahat ng tagumpay ay nagdudulot ng tunay na kaligayahan, pero ang pasasalamat at pagtanggap ay nagdudulot ng malalim na kasiyahan sa buhay.